Pritos Ring. Nostalgia all the way. Ako si Mister Pritos Ring. Hmm, bango. Hmm, may eraser. <laughs> May eraser nung elementary tayo. Parang ganda eh. Hi mga kausapan, ako nga pala si Mark T at welcome sa ating YouTube channel. At ngayon ay mag-unboxing tayo ng dalawang childhood snacks na talaga namang nagbigay saya sa atin dati. At ito ay parang trailer unboxing kasi meron tayong top ten Pinoy childhood snacks. Abangan nyo yan. Pero ngayon ay mag-unboxing muna tayo ng dalawang childhood snacks na talaga namang nagbigay saya sa atin. Simulan natin, Mark T. Like, comment, and subscribe. Simulan natin. Peace! Yeah! Unboxing. Yeah. Sabi ko na nasa sesto nakalagay. Pritos Ring. Nostalgia all the way. Let's bolt in. Lima eh. Ako si Mister Pritos Ring. Okay, next. Ano naman nostalgia to? May gunting na. Oh. Hmm, bango. Bazooka bubblegum. Hmm, may eraser. <laughs> May eraser nung elementary tayo. Parang ganda eh.